<laughs> Wala!
Ayaw mo ako
Ayaw ata, ayaw.
Ayaw ata eh.
Lahat gagawin ko. Ano ba? Ano ba ang
Wala! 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 Angas! Gago, parang ano talaga?
Uy, umilaw na ba?
Madadrive ko na yung buhay ko papunta sa'yo.
Wala!
Unang araw pa lang.
Hahatid na kita.
Grabe.
Grabe, ang ganda niya talaga. Sobrang ganda niya.
Grabe.
Happy ka na dyan?
I'm happy, super happy. The best. You're the best of the rest.
Hindi pa dyan nagtatapos.
Uy!
Next, may na lang ito. Pangatlo.
Uy, siya rin usap tumatalikod ah.
Talikod ka na kasi baka madaya ka na dito eh.
Kompleto Kompleto na.
Ano, kompleto na, di ba? Ano sa tingin mo? Ano sa tingin mo?
Ha?
Ano sa tingin mo?
Gulong?
Ay?
Ay, scratch.
Aribo?
Uy! Uy! Uy!
Ano?
Eto na.
Eto na!
Baka nga kompleto na.
Ah, sige. One!
Okay. 1, 2, 1, 2, 3, go!
Wow!
Para may sarili ka na.
PS5! Boy, inabot pa ni Ate Elma yan sa Sunny Mall kanina.
Habol pa yan. Anong oras na yun?
Para may sarili ka na.
Okay naman na sa theater.
Boy, nawawalan pa ng, wala nang kuryente kanina doon sa ano, pinatay na lahat.
Wala!
Buti umabot pa.
Para solo mo, di ba?
Wala! Wala!
Para dito ka na lang sa bahay.
Ang lupit!
Sila na lang mga kapitbahay.
Boy, boy, parang ayaw ka na palabasin ng bahay mo natin.
Ito ba to?
Kasi umaga na siya bumabalik dun eh.
Bakit? Ba't pinalan mo pa ako?
Eh syempre, wala naman na.
Ala!
Wala!
Nakakahiya.
Ay!
Wala!
Boy.
Kasi ano?
Grabe, boy, grabe ka magparinig.
Kompleto na yan, boy. Oh.
Uy, alam niyo, pangarap ng mga... Hindi pangarap ng lalaki to.
Uy, baka
Pangarap ng mga boyfriends.
Pangarap ng lahat. Oo.
Oo.
Sino gagawa na to? Ikaw lang, the best ka sa lahat.
Grabe naman.
Uy. Elma, salamat.
Oh!
basta masaya ka.
Ha? Oy, love, alam mo, yung maalala mo lang yung monthsary, maalala mo lang ako, ay mag I love you ka lang.
Oh.
Sapat na yun. Yung mga ganito, bonus na lang, ha?
Wow!
Dapat, di pala, gusto ko pala talaga. Okay na yan. Okay na yan.
Love, grabe ka.
Bakit?
Pinagasan mo ko ng ganito, hindi ko naman deserve yung mga ganito.
20.
Boy, mag-enjoy tayo dyan talaga!
Enjoy tayo, ang galing! Tayo mag-enjoy.
Ikaw kanina ka pa. Pag ikaw nakita kong gumamit ang sinasabi ko sa'yo.
Hindi.
Ah. Oy, teka lang.
Bitaw mo kasi.
Teka lang.
Kasama niyo ba to?
Late na yan.
Late lang, kumabay yan, late yan!
Oy, umabay ka.
At least alam ko, at least sinupatan ka.
Umabay ka. Amin na controller. Amin na, ba't nandyan?
Hindi yan yun.
Ay, hindi. Ito pala. Sorry, kahugis kasi eh. You are the best.
Yes, you are the best din.
I love you.
<laughs> Why?
Alam mo, hindi ako nagpaparinig. Ang sa akin lang, gusto ko lang mag-share.
<laughs>
Gusto ko lang mag-share.
Eh, ano tayo? Share the love.
Uy, sure.
Uy, share the love.
Boy, gusto na mag-share ni Kuya, share sa atin.
Yes! Yes! Sa post. Sa post lang.
Kompleto na yan. Sure ka?
Pagkain mo ako bro. Okay na. Okay na.
Hindi pa dyan. Hindi pa yan kompleto.
Uy! Hindi, okay na. Hindi, okay na. Hindi na totoo yan. Ala na akong makita pang dadagdag dito. Kompleto na.
Ay, hindi. Meron pa yan. Talikod ka ulit.
Talikod ka.
Talikod, talikod, talikod.
Uy! Di naman, sir. Gumaganon.
Kahit hindi mansari, araw-araw kitang mahal.
Oo, ikaw na nga nagsabi nun eh.
Ay!
Wala! Wala!
Unang araw pa lang.
Ay, eto na!
Na!
Teka lang. Eto na!
Oh.
Ready? 1, 2, 3, go!
Ano yan?
Uy!
Tingnan mo! Tingnan mo!
Ah!
Hey!
Tingnan mo!
Ano?
iPhone 16!
16!
Kasi hindi ko na mabibili ng sa'yo.
Hindi bibili yan.
Hanggang meron yan!
Meron din.
Ah, hindi bibili yan.
Mabibili kahit busin mo na.
Ha? Ayoko! Huwag ko bubuksan! Thank you, love.
Hindi lang yan.
Thank you.
Marami pa yan sa loob, boy.
Oo.
At alam mo yan!
Ay, syempre, basta yung gadget shop.
At alam mo yan! <laughs>
Alam ko yan. Merong accessories giveaway.
Ay!
Meron tayong yan.
Case!
Oh, may
I
iWatch!
iWatch.
watch!
Case ulit.
<laughs>
At meron ba mga tempered? At yan, sigurado ako pag nag-like and follow yan.
Ay! Boy!
Ay.
Yun nga sabi nga ni... Sino niya sabi?